Ang U S at ang mga kaalyado nito ay kamakailan lamang ay nag-conduct ng isang mahalagang military exercise kung saan sila ay nag-practice ng pagpapalubog ng isang malaking surface ship gamit ang long-range weapons. Ang exercise na ito ay kasama sa unang pagkakataon ang isang B two bomber na mula sa U S Air Force. Isang particular na test na tinawag ng mga analyst na very significant na nagpapakita ng isang B two na matagumpay na tumama sa isang retired amphibious assault ship gamit ang isang relatively inexpensive guided bomb. Ang test na ito ay itinuturing na napakahalaga para sa understanding kung paano maaaring maganap ang mga future conflict na particularly in context ng isang hypothetical conflict sa pagitan ng U S at China. Noong July nineteen, ginamit ang isang B two stealth bomber upang mapalubog ang ex-U S S Tarawa na isang retired amphibious assault ship. Ang ex-U S S Tarawa ay isang large vessel na may sukat na eight hundred twenty feet ang haba at may timbang na thirty-nine thousand tons na katulad ng sukat ng isang maliit na aircraft carrier. Ginamit ng B two bomber ang isang guided bomb na kilala bilang QuickSink para sa pagsasanay na ito. Ang test ay nag-demonstrate na ang U S military ay maaaring gamitin ang isa sa kanilang most advanced at survivable weapons platform, ang B two Spirit Stealth Bomber, upang sirain ang isang malaking vessel gamit ang isang low-cost bomb. Ang capability na ito ay itinuturing na mahalaga para ma-address ang pangangailangan na i-neutralize ang mga threat sa waters sa malawak na bahagi ng karagatan nang hindi nag-spend ng malaking halaga. Ayon sa isang statement mula sa Third Fleet ng U S Navy, ang new method na ito ay isang efficient way upang ma-handle ang mga maritime threats. Ang B two bomber ay kilala bilang pinaka-advanced aircraft ng U S military. Ang design nito ay kasama ang stealth technology na tumutulong sa pag-avoid nito sa detection ng radar. Ito ay nagpapahintulot sa B two na lumipad sa mga secured area habang nananatili ang stealth ng aircraft. Bukod dito, ang kakayahan ng B two na lumipad sa high altitude ay nagbibigay ng mas better view ng battlefield kumpara sa mga planes na lumilipad sa mas lower altitude. Ang advanced view na ito ay nakakatulong na accurately na pag-target at pag-hit sa mga enemy ship mula sa malayong distansya. Sa pamamagitan ng pag-combine ng inexpensive at highly precision-guided bombs na may mga warhead ay maaaring umabot hanggang two thousand pounds, ay maaaring magbigay ng level ng anti-ship lethality comparable sa kayang ma-achieve ng isang submarine with torpedoes.
Ayon sa isang website ng U S Air Force, ang isang Navy submarine ay maaaring mag-launch ng torpedo upang ma-destroy ang isang ship, ngunit ang action na ito ay nagpapakita ng submarine location. Kapag nag-fire ang submarine, ito mismo ay nagiging target. Samantalang ang mga precision-guided bomb tulad ng QuickSink ay nag-aalok ng paraan upang makamit ang parehong mga result, ang pagkasira ng mga barko nang hindi ipinapakita ang location na nag-launch nito. Ang QuickSink ay itinuturing na isang cost-effective method para ma-achieve ang mga ganitong uri ng maritime attacks from air. Ito ay nagbibigay daan para sa mas frequent attack sa isang mas larger area kaysa sa mga submarine na kumikilos ng mas mabagal at mas less numerous. Binibigyang diin ng Air Force Research Lab na ang ganitong method ay nagbibigay ng significant tactical advantage sa pamamagitan ng pagbibigay daan sa mabilis at widespread strikes laban sa mga enemy ships. Ang QuickSink technology ay unang na-test noong two thousand twenty-two. Sa panahong ito, isang F fifteen fighter jet ang nag-drop ng G B U thirty-one Joint Direct Attack Munition na matagumpay na na-destroy ang isang full-scale surface target ng Gulf of Mexico. Ang successful test na ito ay nagpapakita ng effectiveness ng paggamit ng QuickSink sa isang real-world scenario. Ang mga analyst ay naniniwala na kung gagamitin ang QuickSink mula sa isang B two stealth bomber, ito ay magdudulot ng malaking challenge para sa People's Liberation Army Navy ng China sa conflict sa Western Pacific region. Kasama dito ang mga area na may mataas na tensyon tulad ng Taiwan, Pilipinas at Southern Island ng Japan, at na i-describe ni Carl Schuster na isang former head ng U S Pacific Command Joint Intelligence Center ang capability bilang very significant. Ipinaliwanag niya na ang ipinakita ng B two na ability nito to attack ang mga maritime target ay naglimit o maaaring mag-deter sa mga P L A operation sa mga critical area. Sinabi ni Schuster na ang kakayahan ng B two na mapalubog ang malalaking barko sa isang single hit ay nangangahulugan na isa itong formidable weapons. Ang China ay may advantage dahil sa geographical proximity at iba pang mga factors. Gayunpaman, ang capability na mag-strike mula sa malayo gamit ang mga precision-guided bombs ay malaki ang epekto sa mga strategic calculation para sa mga China's naval operations. Ang China ay may significant military presence sa thousand missile na nakabased sa kanilang mainland.
Ang China ay may pinakamalaki na navy sa buong mundo na na-design upang ma-dominate ang nearby waters. Bukod dito, may kakayahan ang China na magbigay ng air support sa kanyang mga naval ship gamit ang mga land-based aircraft. Gayunpaman, ang mga analysts ay nagsuggest na ang B two at iba pang mga advanced system na na-test during RIMPAC exercises ay maaaring mag-counter ang ilang mga military advantage ng China. Ang RIMPAC o Rim of the Pacific Exercise ay isang malaking military drill na kasama ang maraming bansa. Ang mga advanced weapons na ito ay maaaring mag-strike mula sa malalayong distansya habang nananatiling mahirap na madetect. Ibig sabihin nito, ang mga potential enemy ay hindi safe kahit nasaan man sila sa malawak na region. Si Alessio Patalano ay isang propesor ng War at Strategy sa King's College sa London ay ipinaliwanag na ang mga kakayahan na ito ay nagpapalawak ng range na maaaring ma-threatened ang mga enemies. Ang B two at mga similar system ay na-ensure na kahit sa isang malawak na operasyon ay walang area ang ligtas. Bukod sa mga U S at Australian forces, ang mga pagsasanay ng RIMPAC ay nakita rin ang pakikilahok ng South Korea, Malaysia at Netherlands. Ang mga pagsasanay na ito ng pagpapalubog ng mga barko ay dinisenyo upang mapahusay ang mga kasanayan, matuto mula sa isa't isa, at makakuha ng practical experience sa mga real-world scenario. At binigyang diin ni U S Navy Vice Admiral John Wade na in charge sa RIMPAC twenty twenty-four Combined Task Force na ang mga pagsasanay na ito ay nagpapakita ng kanilang commitment na panatilihing safe at open ang Indo-Pacific region. Ang mga advanced weapons at ang professionalism na ipinakita ng mga participating teams sa mga pagsasanay na ito ay testament sa kanilang dedication. Si John Bradford ay isang International Affairs Fellow sa Council on Foreign Relations ay nag-note na ang RIMPAC test ay nagpapakita ng type ng conflict na inihahanda ng U S sa Pacific region. Binigyang diin niya na ang anumang maritime conflict sa Pacific ay nakafocus sa heavily long-range weapons. Ang paghahanda na ito ay nagpapakita ng investment ng U S sa paghahanda para sa mga high-tech, long-range combat scenario. Ang China ay alam na ang mga plano ng RIMPAC bago pa magsimula ang mga ship-sinking exercise. Sa unang araw ng RIMPAC, ang state-run Global Times ay nag-publish ng isang komentaryo na nag-point out na ang tanging bansang itinuturing na enemy ng U S na may malaking amphibious assault ship sa Asia-Pacific region ay ang China.
Ang People's Liberation Army Navy or P L A Navy ay kasalukuyang may tatlong Type zero seven five amphibious assault ships, bawat isa ay may timbang na halos thirty-six thousand tons. Ang Global Times, na isang state-run Chinese newspaper, ay nag-quote kay Song Zhongping na isang Chinese military expert at T V commentator. Si Song ay nagsuggest na ang mga amphibious assault ship ng China na Type zero seven five ay maaaring gamitin sa mga strategic area tulad ng Taiwan Strait o South China Sea kung kinakailangan. Ipinapakita nito na naghahanda ang China para sa iba't ibang posibleng senaryo na kung saan maaaring involved ang mga large ships. Ang komentaryo ng Global Times ay nagpapahiwatig din na ang pagpili sa U S S Tarawa bilang target para sa mga sinking exercise ay nagpapakita ng concern ng U S at ng mga allies nito tungkol sa growing maritime power ng China. Ang U S S Tarawa ay isang mahalagang barko noong ito ay aktibo pa at ipinapakita ng exercise na ito na ang U S at ang mga allies nito ay focus sa pag-counter sa China military capabilities, lalo na sa kanilang potential impact sa Taiwan. Gayunpaman, ang commentary ay na criticize ang paglubog ng U S S Tarawa na sinasabi na ang ship ay na-commissioned noong nineteen seventy-six ay outdated na kumpara sa mga modern military equipment. Sinabi ng Global Times na ang paggamit ng outdated ship bilang target ay walang significance ngayong twenty twenty-four na nagsasabi na ang exercises ay hindi exactly na nagpapakita ng current state ng military technology at capabilities.